So mga boss, magpipintura tayo ng inner ng Aerox. So bago natin to pinturahan, ang gagawin natin, lihahin natin ng Mirka.
Okay.
Excellent!
Ba't parang masama ang loob niyo, ha?
After na maliha po natin yan ng Mirka, punasan naman natin ng degreaser.
Wow, ang bigat!
Opo. Pagkatapos, mag-spray tayo ng plastic primer.
大丈夫ですか？
Excellent!
Huwag niyo sanang kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Sa malinis na siya, mga boss lowdi, ready na siya na mabugahan ng plastic primer. At kung napansin nyo, namuti siya dahil sa pagkakalihan ng Mirka. So ulitin natin dito yung ginawa natin sa kabila mga boss lowdi. Yun nga, lihahin natin yan ng Mirka. Tapos punasan ng degreaser. Yung process na to, yun ang gagawin natin sa lahat ng fairings niya. So ipa-fast forward na po natin para matapos na po natin kaagad to. At hindi tayo humaba para makapag-escape na rin po kayo. So ayan mga boss, kailangan dito sa part ng pagpipintura natin ng inner parts ng mga solid synthetic na plastic. Kailangan po nito mga boss malinis na malinis itong lahat noong sulok-sulok na i-sprayan natin ng plastic primer. Dahil sa ito hindi po pwede na may masingitan ng dumi. At gamit itong degreaser na nakikita nyo mga boss, siya na yung mag-aalis ng mga naipahid dyan na dating pampakintab tulad ng mga wax, mga ganon boss. So tuloy natin yung paglilinis mga boss lowdi.
Okay.
So mga boss lowdi, ito yung gagamitin nating plastic primer, high peak. Dito naman mga boss, sa pagbubuga natin ng plastic primer, mahina lang yung hangin na gagamitin natin dito dahil sa yung tipong mabasa lang yung plastic nung ibubuga nating plastic primer mga boss. So yung plastic primer kasi parang tubig lang siya, kaya dahan-dahan lang po dapat.
Okay.
So ayan mga boss lowdi, manipis lang yung ginagawa nating pag-a-apply ng plastic primer dahil hindi nakabubuti yung makapal dyan dahil yung mga ganyang parts ng motor ay gasgasin. Kaya po kung makapal yung gagawin natin dyan, mabilis siya magagasgas. So pagka natutuklap kasi yung magagas mga makakapal na pintura, nag-aano siya, nagbubuo-buong nababakbak mga boss. Kaya smooth lang yung pag-a-apply natin ng plastic primer dahil mag-a-apply pa tayo ng base coat na matte black.
Remember that. Put it in your mind.
So mga boss lowdi, ready na to. Na bugahan na natin ng matte black. Pero mag-flash off muna tayo.
3 hours later.
Ang gagawin natin ngayon dito mga boss lowdi, isang patong lang.
Kasi?
Kasi pagka makapal, madali siyang nababakbak at saka mahirap i-retouch. Ngayon, dadahan-dahanin natin to ng isang coat ng matte black. Mag-spray tayo ngayon ng matte black at yun na rin yung ating huling spray. Kaya gagandahan natin yung pagbubuga rito para makuha agad natin yung ating pinalalabas na matte color. So wala po itong clear coat mga boss. Diretso matte black na tayo, tapos okay na siya.
Okay.
Ang galing! Ang galing! Isa pa mga boss lowdi, mas mabilis nating maire-retouch itong matte black kapag ka nagagasgas at para hindi na rin kumukulubot-kulubot itong matte clear kapag nilagay natin. Kaya wala tayong gagamiting matte clear. At syempre mga boss lowdi, piliin din natin yung gagamitin nating matte black. Mas maganda yung mga urethane yung gamitin natin katulad halimbawa nung Ansal or di naman kaya yung Aerogloss. Basta urethane na ginagamitan ng pampatigas o yung hardener dahil matitigas yung kanilang finish ng matte black kapag kayo yung ginamit nyo. Iwasan natin dito yung mga acrylic dahil totoong napakalambot nun dahil sa wala silang hardener siguro, ganon, hindi ko alam. Pero mas maganda talaga na gamitan natin ito ng urethane kapag ka magpipintura kayo ng ganitong parts ng motor at matte black yung inyong gagamitin. So hanggang dito na lang muna yung ating vlogs. Marami pong salamat sa inyong ginawang panonood at bago kayo mag-escape, huwag niyong kalimutan i-like, i-share at mag-subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat.